Agad na pumayag si Ryu sa tanong na ito, naisip na maayos na ang mood ni Juri at mas maganda na ang kanyang pakiramdam. Nais ni Ryu na dumiretso sa punto at tanungin siya, ibig sabihin, nais niyang ibahagi ang isang mahalagang impormasyon sa kanya. Naging seryoso ang mukha ni Ryu habang sinasabi kay Juri na tinawagan niya siya ngayon upang ibahagi ang impormasyon tungkol sa round 5. Nagulat si Juri, tinanong, nakita ba ni Ryu ang hinaharap muli? Sumagot si Ryu ng oo, at ang round 5 ang magiging pinakamahirap sa lahat ng round. At sa round na ito, lahat ng zone sa mundo ay pagsasamahin. Nagulat si Juri sa narinig at tinanong, ibig bang sabihin nito ay magkikita sila sa loob ng dungeon? Agad na sumagot si Ryu ng oo, ngunit hindi sa round 5 dahil sila ay itatransport ng napakalayo sa isa't isa. At sa kanyang pananaw, nakita niyang napakalayo nila kaya imposibleng magkita sa round 5. Well, hindi siya makikita ni Juri. Ano ang sasabihin niya? Hell, ako si Ryu, aka Black Scythe, na pumatay ng 722 tao sa nakaraang round. Kung malaman ni Juri na si Ryu ay si Black Scythe, baka mag-faint siya sa gulat. Pagkatapos nito, ipinaliwanag ni Ryu na ang round 5 ay magiging napakahirap at mapanganib at maaaring hindi siya makaligtas dito. Ngunit may isang paraan lamang upang malampasan ang round na ito. Nagtataka si Juri, tinanong, ano ito? At may isang paraan lamang upang malampasan ang round na ito. Nagtataka si Juri, tinanong, ano ito? At sinabi ni Ryu ng isang salita, Black Scythe. Kung nais niyang makaligtas, kailangan niyang hanapin at humingi ng tulong kay Black Scythe. Labis na nagulat si Juri sa narinig. Sa gulat, tinanong ni Juri si Ryu kung ang tinutukoy niya ay si Black Scythe, na nasa ranggo ng numero 1 sa buong mundo. Kumpirmado ni Ryu na lalong nagpalito kay Juri. Sa isang malambing na tono, tinanong niya kung sinasabi ni Ryu na dapat siyang humingi ng tulong mula kay Black Scythe para malampasan ang ikalimang round, at ipinaliwanag ni Ryu na hindi ito tulong kundi mas parang pakikipagtulungan sa kanya. Para itong pagbuo ng pansamantalang alyansa at iyon lamang ang paraan para makaligtas sa ikalimang round, kung hindi ay mamamatay siya. Nang marinig ito, medyo nag-alala si Juri at tinanong kung bakit makikipagtulungan sa kanya ang Black Scythe, isang mataas na antas na manlalaro na level 30, samantalang siya ay isang mababang antas na manlalaro at napakahina. Ipinaliwanag ni Ryu na tiyak na makikipagtulungan si Black Scythe sa kanya dahil sa kanyang kakayahang magbigay ng buff. Kahit na nagbigay ng katiyakan si Ryu, nag-aalala pa rin si Juri, iniisip na magiging maganda kung may tulong mula kay Black Scythe para malampasan ang round, ngunit nag-aalalang tinanong kung nais ba ni Black Scythe na makipagtulungan sa kanya para lamang sa isang simpleng buff.
Habang nag-aalala siyang ipinaliwanag ang lahat ng ito, tumawa lamang si Ryu na iniisip na hindi ito basta buff lamang. Hindi niya alam kung gaano kahalaga ang kanyang biyaya. Pagkatapos, ipinaliwanag ni Ryu kay Juri na huwag mag-alala at tiyak na makikipagtulungan si Black Scythe. Sigurado siya, at hindi lamang para sa round na ito. Tutulungan siya ni Black Scythe sa lahat ng mga susunod na round. Nagbigay ito ng kuryosidad kay Juri at nagsimula siyang mag-isip, nagtataka kung naglalaro ba si Ryu. Tinanong niya kung bakit sobrang sigurado si Ryu. Ipinaliwanag ni Ryu na nakita niya sa kanyang vision na nagtutulungan sina Juri at Black Scythe hindi lamang para sa round na ito kundi para sa maraming susunod na round. Kaya't pinilit niyang huwag masyadong mag-alala si Juri. Nang marinig ito, ngumiti si Juri ng kaunti. Naalis ang kanyang pag-aalala at sa nanginginig na boses ay tinanong niya kung totoo ang sinasabi ni Ryu. At sumagot si Ryu ng oo. Nang marinig ito, nagbigay si Juri ng mainit na ngiti, nagpapasalamat kay Ryu sa pagbibigay sa kanya ng napakahalagang impormasyon. Talagang hindi niya alam kung paano niya siya mapapasalamatan sa lahat ng tulong. Bilang kapalit, sinabi ni Ryu na sa pagitan ng mga kaibigan, hindi na kailangang magsorry o magbayad ng kabutihan. Kahit na nagpilit si Juri na bigyan si Ryu ng isang bagay, hiniling niyang iabot ang kanyang kamay. Nang ginawa ni Ryu ito, ginamit ni Juri ang kanyang kakayahan, ang biyaya, at ibinigay ang kanyang biyaya. Ang buong katawan ni Ryu ay nagsimulang magliwanag at naramdaman niya ang init ng biyaya ni Juri. Nagbigay siya ng mainit na ngiti, iniisip na si Juri ay talagang isang mabait na babae na may ngiti na kayang tunawin ang kahit ano. Nagpasalamat si Ryu kay Juri na sapat na upang tunawin ang bawat hibla ng kanyang pagkatao. Sobrang dami nito para sa kanya at nagsimula siyang makaramdam ng kilig sa buong katawan at ang kanyang dibdib ay nagsimulang sumikip. Pagkatapos nito, nang umuwi si Ryu, nagbigay ng abiso ang sistema na tumaas ang lahat ng kanyang stats ng 50% at habang pinatay niya ang 100 inosenteng insekto na nag-activate ng kanyang slaughtering skill na nagtaas ng lahat ng kanyang stats ng 100%, nakaupo siya sa sofa, iniisip na ngayon na ang lahat ng kanyang stats ay tumaas ng 150%, makakakuha na siya ng item na gusto niya. Binuksan niya ang kanyang status window at napansin na ang kanyang luck ay nasa nakakagulat na 84 puntos na sobrang taas. Napakaswerte na niya sa puntong ito na kahit na tumayo siya sa harap ng tren, ang tren ay magsisimulang umatras at hindi siya tatamaan. Kinuha ni Ryu ang kanyang low-rank Mana Stone Lottery Token at ipinaliwanag na karaniwang isa lamang o mana crystal ang makukuha, ngunit maaaring umabot ng 5.
Nagtataka siya, makakakuha ba siya ng lahat ng lima ng mana crystal na may 84 na swerte? Pagkatapos ay nagsimula siyang mag-isip. Sa ganitong pagkakataon, ang mga normal na tao ay nananalangin sa Diyos para makakuha ng magandang resulta. Pagkatapos may masamang ngiti, sinabi ni Ryu, "Bakit ako mananalangin? Ano bang biro ito?" Yung Diyos na yon, kasama ang mga anghel, ay kidnapan ang kalahati ng populasyon ng mundo at pinapalaro sila sa isang death game. At marahil ay pinapanood ng Diyos na yon ang lahat mula sa malayo. Pagkatapos ay sumumpa si Ryu sa kanyang pangalan, na sinabing siguradong aabot siya sa huling round. At ang mga kakayahang nakuha niya mula sa Diyos na iyon, gagawin niyang holy milkshake. Iinumin ito, at pagkatapos ay magpapakawala sa mukha ng mga Diyos na iyon. Sa puntong iyon, binuksan ni Ryu ang low-rank mana stone token at pinuri ng sistema si Ryu sa pagkakuha ng limang pinakamababang antas ng mana stone. Nakuha ni Ryu ang dalawang pulang low-rank mana stones, isang dilaw, berde at purple. Nang makita ito, nagulat si Ryu. Iniisip na talagang hindi niya inaasahan na makakakuha siya ng limang mana crystals. Kahit na ang kanyang swerte ay 84, sobrang bihira nito. At kahit na sinumpa niya ang mga Diyos, nakakuha siya ng magagandang resulta. Kaya simula ngayon, sisumpain niya ang mga Diyos para sa bawat bagay. Sinimulan ni Ryu na pagsamahin ang lahat ng low-ranked mana crystals at ipinaliwanag na kung pagsasamahin niya ang lahat ng low-ranked mana crystals, makakakuha siya ng mas mataas na antas ng mana stone. Nang ginawa niya ito, talagang nakakuha siya ng isang pulang mid-level mana crystal. Pagkatapos ay ginamit ito at inilagay sa kanyang Assassin's Hood percent. Ginamit din niya ang mana stone na nakuha niya mula kay Aren at mula sa pagsasama ng lahat ng low-ranked mana stones sa lahat ng kanyang kagamitan, tumaas ang kanyang luck, agility at depensa ng 2%. Ngayon ay nasiyahan si Ryu sa resulta na nakuha niya. Hindi niya inaasahan ang mga resulta at iniisip na si Juri ay talagang parang isang good luck charm para sa kanya. Pagkatapos ay sinabi ni Ryu na oras na upang maghanda para makilala ang Heavenly Demon sa Grand Party. Pagkatapos ay lumipat ang eksena at nakita natin si Wunhee na naguguluhan at labis na nagulat na hindi makapagsalita. Sa pagkabahala, tinanong niya kung sinasabi ni Ryu sa CEO ng kumpanya na kanilang naimbento at binili ang 31% ng mga shares na siya ang tagapagmana ng Osong Group. Habang suot ang kanyang itim na coat, ipinaliwanag ni Ryu, oo, siya nga. At siya rin ay naimbitahan sa party bilang isang magiging business associate at bilang welcome party. Nang marinig ito, nagsimula si Wuni na manginig sa nerbiyos dahil si Osong ay isa sa 10 pinakamayamang tao sa mundo at ang kanyang kuya ay naimbitahan sa kanyang party.
Si Ryu, sa kabilang banda, ay pinapaghanda si Wuni sa pamamagitan ng pagsusuot ng kanyang mga damit, sinasabing ang mga miyembro ng pamilya ay imbitado rin. Kaya't kailangan ding pumunta si Wuni at huwag masyadong mag-alala dahil ang kanyang kuya ay ngayon ay 31% shareholder sa kumpanyang iyon, kaya't siya ay isang ikatlong may-ari ng kumpanya. Nang matapos si Ryu sa pagdadamit, ang tunog ng doorbell ay nagpagulat kay Wani at nagsimula siyang sumigaw, "Nandyan na sila!" Talagang siya ay nerbiyoso. Sinabi ni Ryu na kalmahin ang sarili, ngunit si Wani ay nananatiling nerbiyoso. Sinusubukang panatilihin ang isang kalmadong mukha. Nang binuksan ni Ryu ang pinto, nagulat si Wani nang makita ang bodyguard. Una siyang yumuko, sinasabing hello at nandito siya upang mag-asikaso sa kanila. Nang makita ang bodyguard, nainis si Wani at kumapit sa balikat ni Ryu, sinasabing siya ang parehong tao na nag-insulto sa kanila noong nakaraang araw. Ngunit hindi nagsalita si Ryu at ipinakilala lamang si Wani sa bodyguard, sinasabing siya ang kanyang nakababatang kapatid, si Wani. Nang makita ito, yumuko ang bodyguard at humingi ng tawad para sa nangyari noong nakaraang araw. At pagkatapos ay ipinakilala ang kanyang sarili kay Wani, sinasabing siya ang department head ng Heavenly Demon Company at muli siyang humihingi ng tawad mula sa kaibuturan ng kanyang puso sa pag-insulto sa kanya at umaasa siyang mapapatawad siya ni Wani para sa araw na iyon. Hindi alam ni Wani kung ano ang gagawin, basta't pinatawad siya at pinanood ni Ryu ang lahat ng ito na may kasiyahang ngiti. Pagkatapos ay sinabi ng bodyguard na huwag mag-alala at bilang isang paghingi ng tawad, nag-ayos sila ng isang malaking party at sinabing sundan sila. Nang lumipat ang eksena, nakarating tayo sa Imperial Hotel. Habang naglalakad sina Ryu at Wani papasok sa hotel, labis na nerbiyoso si Wani dahil sa pagpunta sa ganitong malaking lugar sa unang pagkakataon. Bigla, tinawag ng Heavenly Demon na may mainit na ngiti si Ryu habang sinasabi na masaya siyang makita siyang maayos at buhay. Niyakap ni Ryu ang kamay ng Heavenly Demon habang tinatanong kung ang taong nakatayo sa tabi ni Ryu ay ang kanyang nakababatang kapatid. Nang malaman na nerbiyoso si Wani, agad na ipinakilala ni Ryu siya sa Heavenly Demon, sinasabing siya si Wani, ang kanyang nakababatang kapatid. Ipinakilala ng Heavenly Demon ang kanyang sarili bilang si Magyang Rot, ang presidente ng Heavenly Demon Consulting. Habang labis na nerbiyoso si Wani, niyakap niya ang kamay ng Heavenly Demon gamit ang kanyang kaliwang kamay. Nang makita ito, itinutuwid ni Ryu siya, habang ang bodyguard ay nakatingin sa magkapatid na naguguluhan. Pagkatapos, tinanong ng Heavenly Demon si Wani kung siya rin ba ay isang manlalaro sa death game. Tumugon si Wani ng may pagkamahiyain, ngunit mabilis na sinabing hindi siya manlalaro.
Idinagdag ni Ryu na ang kanyang nakababatang kapatid ay 14 taong gulang lamang at hindi siya kwalipikado para sa death game. Ngumiti ang Heavenly Demon habang sinasabi kay Wani na ito ay isang banal na swerte na nagligtas sa kanya dahil ang makaligtas sa death game sa loob lamang ng isang taon ay talagang kainggitan. Para kay Ryu, nang hindi na nag-aaksaya ng oras, tinawag ng presidente ang magkapatid na sumama sa kanya. Sinabi niya na kahit na medyo simple, inihanda pa rin ang party para sa kanila. Nang pumasok sila sa dining room, isang chef at isang katulong ang handa na may mga bote ng alak upang ihain sa kanila para sa malaking okasyon. Nakatayo ang masasarap na pagkain sa malaking dining table, handa na para sa mga miyembro ng party na mag-enjoy. Habang inaalis ng katulong ang kanilang mga coat, si Wani, ang nakababatang kapatid, ay may gintong kislap sa kanyang mga mata na nagmula sa pagtingin sa ganitong dami ng paghahanda at pagkain sa unang pagkakataon. Sinabi ng Pangulo sa mga kapatid na tiyak na nagugutom sila. Idinagdag niya na kahit hindi gaanong marami ang pagkaing inihanda, makakain pa rin sila ng sapat. Nang marinig ito, labis na nagulat si Wani, alam na ang malaking dami ng pagkain ay hindi gaanong marami para sa Pangulo. Nakita ito ni Ryu at ngumiti. Tinawag ang kanyang nakababatang kapatid at sinabing sumama sa kanya. Habang sinasabi ng Heavenly Demon sa mga kapatid na kumain muna, biglang bumukas ang isang gate. Nang marinig ito, parehong lumingon ang mga kapatid at nakita nilang si Aaron ang sumama sa kanila sa salo-salo. Nakasuot siya ng isang magandang itim na damit at may seryosong ekspresyon sa kanyang mukha. Naisip ni Ryu, tinawag din ng Heavenly Demon si Aaron? Nang magtagpo ang kanilang mga mata, nakita niya ang magandang katawan ni Aaron. Labis itong nakabigla kay Wani. Matapos lahat, siya ang pinakamalaking tagahanga ni Aaron. Hindi siya makapaniwala na nakatayo si Aaron sa harap niya. Tumayo rin ang Heavenly Demon mula sa kanyang upuan at tinanggap si Aaron. Ngunit una siyang humingi ng tawad kay Heavenly Demon na may malungkot na mukha, sinabing ikinalulungkot niyang medyo nahuli siya dahil kailangan niyang dumalo sa burol ng kanyang kaibigan na namatay sa nakaraang laban. Sinabi ng Heavenly Demon na ayos lang ito dahil ito ay talagang nauunawaan at pagkatapos ay hiniling kay Arun na bumati sa mga pinakamahalagang bisita, tinawag si Ryu bilang isang pangunahing mamumuhunan at napakahalagang tao. Lumipat ang atensyon ni Arun kay Ryu at bumati upang ipakilala ang sarili habang inaayos ang kanyang buhok ng may alindog, ngunit huminto siya sa kalagitnaan nang makita ang mukha ni Ryu.